The most interesting pageant content is back. Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Lumipad na nga patungong Mexico si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo. Bit-bit ang lahat ng kanyang natutunan at pinaghandaan para sa kanyang laban sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Sa Mexico nga magaganap ang ika seventy-third edition ng Miss Universe ngayong taon at inaasahan na marami mga Pinoy pageant fans ang magandang performances na ibibigay at ilalaban ng ating pambato. Handang-handa na si Chelsea Manalo para ipakita ang kanyang galing, ganda at magandang adbokasiya para sa Miss Universe. Susubukin ng Pinay Beauty Queen na maiuwi ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas. Kaya naman, good luck to our Queen Chelsea Manalo at nawa ay mag-enjoy ka sa iyong journey sa Miss Universe competition. Patuloy ka naming sasamahan at patuloy ka naming susuportahan hanggang sa makamit ang iyong tagumpay. Hinihiling namin ang iyong kaligtasan at ang iyong magandang mga performances. Maraming salamat po sa iyong panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe dahil marami pa po tayong mga updates na ibibigay. Magkita po tayong muli sa susunod na video.